Guys, magandang hapon sa inyong lahat dyan guys, no? Welcome to my vlog. Kumusta na pala kayo dyan guys? Yung lahat guys, sana po guys, nasa mabuting kalagayan kayo ngayon guys. <clears throat> Kakatapos ko lang kumain guys, pumunta ko sa itaas guys. Then nag-upload ako ng vlog ko guys. <clears throat> Ano sana ako ng ano guys, katuwaan ngayon guys ng vlog ko guys, umulan guys eh. Ngayon nagpasilong na ako ng dahon, yung dahon saging guys, ano yung maliit na guys. Maliit lang guys, nandito nakatayo guys dahil malakas ang ano guys, tumataliksik guys ba. Malaki yung mga taliksik guys, mabasa yung ulo ko guys, baka magsubawan ako guys. <clears throat> Yan, yan yung mga paligid guys, na guys oh. <clears throat> Pag makauwi ako ngayon guys, maghugas ako ng plato guys sa bahay. Hindi pa ako nakapanghugas tapos man ako kumain dahil maaga akong makain dahil ano eh, walang ilaw doon sa baba guys. Bahay ko guys. <clears throat> Yung mga ano, may mga ano dito guys, mga prutas to guys, mga hilaw man guys. Oh. <clears throat> Sana po guys, hindi kayo magsawang sumusuporta guys ha. Salamat talaga guys sa mga nakakomment ng ato ng mga vlog natin guys, nagla-love bitaw guys, yung nagbibigay ng mga star dyan guys sa Facebook page natin guys. May YouTube channel naman tayo guys, TikTok. Tatlo yung ano ko guys, TikTok, YouTube channel at ano yung Facebook page guys, yung Reels guys. Salamat talaga guys yung nagla-love guys ha, at nag-send ng star guys kahit ano yung guys, taga saan yun siya guys, hindi ko na limot yung pangalan niya guys. Salamat pala sa inyo ma'am ha, ng send ng star. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta sa mga katuwaan natin yung mga vlog yung iba guys. Yung iba yung mga seryoso guys. Seryoso yung kahit yung ganito guys. <clears throat> Bagyo man siguro to guys, parang palagi nang umulan hapon-hapon guys eh. <clears throat> Ito na po guys, maraming maraming salamat guys sa mga sumusuporta palagi sa atin guys. Sana po guys, kung gusto niyo yung video na guys, paki-share lang at paki-love guys ha, sa mga at paki-subscribe na lang guys kung makapanood man kayo sa YouTube channel ko guys. Sana mag-subscribe kayo ng ano guys, yung YouTube channel ko guys. Ito lang po guys, maraming maraming salamat guys. God bless guys. Bye bye. Love you all.